Ayun, good day sa inyo mga kaspot. For today's video ay mamimingwit tayo. Nandito tayo sa may Camachilihan, no? Bustos, Bulacan. Taas ng tubig, ito. Tignan natin kung meron dito mga kaspot. Ay, may mga namimingwit dun, oh. Let's go mga kaspot, set up tayo ng pamingwit. Ha?
Oo, hindi pa tumitesting.
Hindi pa eh. Tinitignan ko pa eh. Mamimingwit ba kayo? Ay, maganda rito oh. Hindi, mamimingwit pa lang. Kararating ko lang din eh. Doon, maganda-ganda oh. Ay, mga kasabay tayo.
Di ako makatulog na hindi ka pinapangarap. Ikaw ang laging nasa isipan. At ang akala ko minsan ika'y aking niyayakap. Sa pagmulat ko ay unan lang. Paano ko sasabihin sa'yo ang tunay na layunin ng puso ko? Di mo lang alam, ikaw ang tanging buhay ko. At kung alam mo lang, ikaw lang ang iniibig ko. Di mo lang alam, ikaw ang tanging buhay ko. At kung alam mo lang, ikaw lang ang iniibig ko. Tuwing ako'y napapalingon, isa lang ang aking hangarin. Ikaw ang laging nasa isipan. At ang akala ko minsan kaway mo'y para sa akin, yun pala'y sa iyong kaibigan lang. Paano ko sasabihin sa'yo
Tinig ng anong to.
tunay na layunin ng puso ko?
Aray ko. Sige na.
Di mo lang alam,
Uulan na naman.
ikaw ang tanging buhay ko. Kung alam mo lang,
Wala pa rin tayo huli.
ikaw lang ang iniibig ko. Hindi mo lang alam,
Yun na.
ikaw ang tanging buhay ko.
Ito sa pahit.
At kung alam mo lang, ikaw lang ang iniibig ko.
Uulan na naman.
Hanggang kailan ako maghihintay?
Ayan na naman ang ulan. Laglag muna natin to.
O sana huwag habang buhay. Nang magduda, ikaw lang ang nag-iisa sinta.
Silong muna tayo mga kaspat. Malakas ng ulan na to. Yung motor natin.
Akala mo hindi kita mahal, nananahimik.
Yan. At ayun mga kaspat. Wala tayo huli. <laughs> Kanina pa. Alam ko maagat. Pumunta na rin tayo dun sa may ano, Talampas. Ala rin kumaagat.
Paano ko sasabihin sa'yo?
Ala, hugas na tayong paa. Maghugas na lang tayo ng paa na makauwi na. Hapon na eh.
Oh, yeah. Di mo lang alam, ikaw ang tanging buhay ko. Kung alam mo lang, ikaw lang ang iniibig ko. Hindi mo lang alam, ikaw ang tanging buhay ko. At kung alam mo lang,
At ayun mga kaspat, uwi na tayo. Ala tayo huli. Okay lang. First time natin mamingwit sa mga ganito. Sa mga raw pamingwitan, di ba? Okay lang yan sa first try. Uwi na tayo. At dumidilim na rin. Baka lumakas pa yung ulan. Uwi na.
hindi mo lang alam, ikaw ang tanging buhay ko. At kung alam mo lang, ikaw lang ang iniibig ko. Hindi mo lang alam.